Ang aking pagsiservisyo. Dahil ako po'y naniniwala, Lunes hanggang Linggo po, ako ay magtatrabaho para sa Pilipino dahil ang bisyo ko magserbisyo po sa ating mga kababayan. Iyan po ang aking sinumpaang tungkulin. Hindi ko po matiis na nakaupo lang sa opisina habang ang mga kababayan natin ito, two thousand, nangangailangan ng tulong. Tulungan po natin sila. Unahin nating tulungan ang ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga mahirap nating kababayan. Marami na po akong batas na ipasa. Regional Specialty Center, National Academy of Sports, Malasakit Center, B F P Modernization, amending the Solo Parents Welfare Act, Regional Specialty Center, Department of Migrant Workers sa mga O F W. Ako rin po isa sa mga nagsulong at isa sa mga author at co-sponsor ng batas na yan. Batas na ito. Iba rin po ang bill. Ang bill ay yung, uh, uh, na-file pa at uh, dadaan pa po sa proseso at uh, sa pagdinig, no? Sa committee hearing at ipapasa po ito. Itong Barangay Health Workers Compensation, Center for Disease Control and Prevention, Virology Science and Technology Institute, number four, Department of Disaster Resilience, number five, uh, number five, Rental Housing Subsidy, number six, Mandatory Evacuation Center. Dapat po may maayos tayo na evacuation center. At uh, e-governance uh, bill rin po. Asahan nyo, unahin ko yung mga pro-poor programs, yung mga makakatulong sa mga mahirap nating kababayan. Lalo na dito sa Quezon. Parati po ako dito sa Quezon. Ako po'y adopted son ng Calabarzon. Mahal na mahal ko kayo dito sa Quezon at patuloy po ako magsiservisyo sa inyo rito sa abot ng aking makakaya. Sa mga taga Tiaong, uh, salamat po sa inyong mainit na pagtanggap sa akin dito. Asahan niyo po, uh, along with our uh, local government officials, mayor, and uh, sa konseho natin, tutulong po ako rito sa abot ng aking makakaya, sports program, yung sports program natin dito, paliga kung kakailanganin, tutulungan ko po. Ilayo natin ang mga kabataan sa illegal na droga. At si Mayor, salamat Mayor. Mayor, may aksyon agad. Importante yon, may aksyon agad sa ating kapwa Pilipino. Yan po ang inaasahan ng Pilipino sa atin. Mag-aksyon kaagad tayo. Ako, ang bisyo ko, magserbisyo kaagad. Wala akong pinipiling araw. Paborito ko, Lunes hanggang Linggo, Linggo dahil may go sa dulo. Uh, eh, yan talaga ang bisyo ko, magserbisyo.
Thank you, sir. Salamat po.
Alam niyo po yan. Walang pahinga ang pagsiserbisyo para sa akin.